Magandang araw po mga ka-issue! Nasaang dako man kayo ng mundo, tutok lang sa ating YouTube channel. Pag-uusapan natin ang maiinit na issue sa loob o labas man ng ating bansa. So, unahin na natin itong trust rating na bagong-bagong balita po ito. Nako, heto na nga po at bumababa po at patuloy sa pagbaba ang trust rating ni Pangulong Bongbong Marcos. Samantalang si VP Sara Duterte na ngayon kontrobersyal ay patuloy po sa pagtaas ang kanyang trust rating. Di ba po nito lang kailan lang ay naging controversial siya sa kanyang mga pahayag na medyo kakaiba, pero heto at nananatiling may mataas na trust rating itong si VP Sara. Sunod po nating pag-uusapan ay itong mga tatakbo sa pagkasenador sa taong 2025. Nako, marami ang nag-aabang kung sino-sino naman ang mga pambato ng mga Duterte sa Senado. Noong nakaraang episode po natin ay kinilala natin isa-isa ang mga senatorial lineup under PBBM. Ngayon ay iisa-isahin naman din natin at pag-uusapan natin itong mga senatorial lineup naman under Duterte. So, para lubusan natin silang makilala. So, ayan. Yan po ang pag-uusapan natin ngayong araw.
Mag-subscribe na sa aming YouTube channel dahil dapat updated ka. ISYUshera!
Siyempre, kung mayroong line-up under PBBM, mayroon ding napipisil na pambato ang mga Duterte. Ayan, sigurado ang ilan sa kanila ay kilalang kilala at ang iba naman ay medyo bago sa pandinig natin. Pero ganun pa man, ay siguradong mayroon itong angking husay at talino gaya ng mga Duterte. So, simulan na natin. Siyempre, nangunguna sa listahan ang Duterte. Grabe, sabi nga ng ilan ay dito pa lang sa tatlong ito ay nagkakagulo na ang mga kalaban. So, Pakilala na natin, siyempre sila si Pulong, Baste at siyempre ang dating Pangulong mahal na mahal ng maraming Pilipino, Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ayan, silang tatlo po ay tatakbo bilang senador sa halalan 2025. Marami ang natuwa nang sinabi ito ni Inday Sara. Pero marami rin ang nagtaas ng kilay dahil bakit daw kailangan tatlo? So, iba-iba ang komento ng mga tao. Pero sa Davao ay nananatili pa rin talaga na matindi ang suporta sa mga Duterte at maging sa ibang panig rin ng bansa. Makikita na marami pa rin talaga ang naniniwala sa mga Duterte dahil na rin siguro yan sa kanilang mga proyekto na nasimulan at natapos, kanilang mga nagawa, at subok na kung paano ang pagsiserbisyo ng mga Duterte. So, ayun. Next po natin ay si Senator Bong Go. Ayan. So, siya po ay re-electionist. Alam naman natin na siya ay nagsilbing parang kanang kamay ng dating Pangulong Duterte at nasubukan na ang tibay ng kanyang pagsuporta sa mga Duterte. Kumbaga, siya ang pinaka pinagkakatiwalaan ni Tatay Digong. Kaya marami rin ang nagulat na pinatutsadahan siya ni Baste sa nakaraang Maisug Rally. Pero sabi nga ng mga malalapit sa mga Duterte, eh ganun lang talaga si Baste. Kumbaga ay naglabas lang ito ng saloobin, pero nananatili pa rin ang magandang ugnayan nila sa isa't isa. So, ayan, okay. Next naman natin, itong si Attorney Vic Rodriguez. Aba, bagong pangalan po ito. Isang abogado. Kung matatandaan po natin, ito pong si Attorney Vic Rodriguez ay ang dating Executive Secretary sa panahon ng Administrasyong Marcos. Yan ay mula June hanggang September 2022.
Siya rin po ang naging Executive Vice President at General Campaign Manager ng Partido Federal ng Pilipinas noong panahon ng kampanya noong 2022. Kung matatandaan din natin, nagkaroon ng issue sa kanya noon sa pagitan nila ni First Lady Liza na ayon sa source ay yun ang naging dahilan kung bakit napilitan siyang mag-resign as Marcos Executive Secretary. Okay. So, sunod naman natin itong si Representative Rodante Marcoleta. Dati na po siyang tumakbo sa pagkasenador noong under PDP Laban Political Party. Pero 12 days bago ang eleksyon ay nag-withdraw po siya dahil umano sa kadahilan ng mababa siya sa surveys. So, sana ay kung tatakbo ulit siya ay ituloy na talaga niya. Sunod po ay si Senator Ronald Bato de la Rosa, ang solid Duterte since day one. Siya po ay re-electionist at noong nakaraang halalan ay napakataas po ng kanyang rank. Siya ay nasa top 5. Ayan, napakataas. 19 million ang bumoto noon sa kanya sa pagkasenador. So, ngayon ay maging ganun pa rin kaya karami ang kanyang mga botante o mas higit pa? So, ayan. Next po, ang pinaka-controversial sa kanila, Attorney Harry Roque, ang dating presidential spokesperson ng Pangulong Digong. Masasabi natin na very active po siya ngayon sa kanyang social media at halos lahat ng issue sa bansa ay kanyang kinokomentuhan at lagi siyang mayroong masasabi. So, ayan, at hanggang ngayon ay malapit pa rin siya sa mga Duterte at patuloy pa rin niyang ipinagtatanggol ang pamilya Duterte. Sunod po si Attorney Salvador Panelo, ang mahusay na abogado at Chief Presidential Legal Counsel ni Tatay Digong at kanyang naging presidential spokesperson Tumakbo siya sa pagkasenador noong 2020 election pero hindi po siya kasama sa mga nanalo. Ngunit kahit ganun pa man, siya ay naging legislative advisor at mentor ni Senator Robin Padilla sa Senado. Ayan. So ayun po ang mga posibleng tumakbo sa pagkasenador sa taong 2025 sa ilalim po ng partido ng mga Duterte. So abangan natin ang mga madadagdag pa sa kanilang partido. So yun po, sino po kaya ang napupusuan ninyo sa kanila? Ano ang masasabi ninyo dito sa mga bagong pangalan? Susugal nga ba tayo sa kanila at bibigyan sila ng chance? O mananatili pa rin tayo dun sa mga nakasanayan na nating pangalan sa politika? So, ayan. Sige po, paki-comment ang inyong komento sa comment section. Ano ang inyong masasabi patungkol dito sa mga naka-line up under Rodrigo Duterte o doon sa grupo ng mga Duterte. So ayun lamang po mga ka-issue. Maraming salamat sa inyong pakikinig at pakikipagkwentuhan. Hanggang sa susunod po na talakayan. God bless and have a good day mga ka-issue.
Ano ang inyong reaksyon patungkol dito? Para sa iba pang mga katanungan o suhestyon, i-comment nyo lamang sa ating comment section.